If you wanna be in my way 'cause of me.
Hello guys! Ito na naman ang ating recipe, seaweed with chicken. So ayan guys, ito yung ingredients natin. Chicken mince, sibuyas, bawang, carrot, ayan, at paminta. Ayan, i-mix-mix natin lahat guys. Ito itlog, maglagay tayo ng dalawang itlog. And then maglagay tayo ng asin. Asin po yung ginamit ko kasi wala po kaming chicken powder. Mas masarap po pag chicken powder. So ayan, naglagay rin po ako ng cornstarch. So ayan, para malambot po ang ating gagawing ulam. Bali, ito ay, ang tawag dito, chicken roll with seaweed. So ayan, naglagay rin ako ng rice flour guys. So ayan, mekos-mekos. Ayan, halo-haloin natin hanggang sa ma-mix all the ingredients guys. Ayan, halu-haluin. And then, irarap po natin siya sa seaweed. So, kukunti yung spring onion ko kasi hindi ako nakahingi dun sa pinagbibilhan ko. Hindi kasi nagbigay kanina kaya nakalimutan ko rin. Alam nyo guys, pag bumibili ako, lagi sila nagbibigay sa akin ng libreng dahon ng sibuyas at parsley. So, ito na nga guys, nagbalot na ako. Ayan. Ganito lang guys, ibalot lang natin ang ating chicken. So, tatawagin ko siyang chicken roll with seaweed. Ayan guys. Tapos, pag matapos natin siyang balutin guys, i-cut natin siya. Depende po sa inyo kasi sinubukan ko guys i-cut dun sa 3. Pero mukhang malalaki naman. So, ay 2. So, kinat ko siya ng 3 cut guys. Kasi pagka tatlo, malalaki. Pwede pala maging apat siya guys. Ayan. Apat. Mas maganda yung apat kasi ano, hindi siya masyadong malaki. Ito guys, and then magdi-deep fry po tayo guys. Iluluto natin hanggang sa maging golden brown siya. So ayan guys. First time ko lang ito gawin kasi nakita ko ito sa YouTube at Facebook. So sabi ko bakit hindi ko susubukan. Ayan. Tapos pinakita ko dun sa alaga ko guys. Wow, sabi niya, can you do for me? Sabi niya gano'n. Charis, nakapag-English ang ate nyo. Ayan. And then, ito ginawa ko pero wala siya. Ang andito lang kasama ko is si Lola at saka yung dalaga. So ayan na guys, nagpainit na tayo ng mantika. And then ayan, mainit na ang ating mantika. Ilagay na natin isa-isa ang ating chicken roll with seaweed. So ayan, iluluto natin siya guys hanggang sa maging golden brown.
Ako yung tipong pag may nakikita po ako sa Facebook o sa YouTube, o minsan nagsisearch po ako sa YouTube, ayan, nanggagaya po ako ng mga recipe nila. Kaya minsan natutuwa si amo kasi laging may bagong recipe ako, charis. Kaya tinatanong niya kung nag-aral ba ako ng pagluluto, sabi ko hindi. Sabi ko mga recipe ko yan, sabi ko nakukuha ko lang din sa YouTube. Kaya minsan pag may ipapaluto din siya, nagtitingin siya sa YouTube tapos sabi niya gayahin ko daw. So ayan, gaya ng potato soup with fish. Ayan. Sabi niya ginawa daw ng Pilipina yon kaya pinaano niya sa akin, pinagaya niya sa akin yung bisugong isda. So ayan nga guys, luto na yung unang sinalang natin. So isunod naman natin ito. Bali tatlong salang po ito. Bali maging golden brown. Pwede nyo siya isawsaw sa mayonnaise or kaya sweet chili sauce. Sa akin, ang ginawa ko is, ang pinagsawsawan ko is sweet chili sauce kasi yun ang gusto ko. So ayan nga guys, malapit na, ready to serve na ang ating chicken roll with seaweed. So ayan, ready for serve na guys. So prepared. Ito yung sausawan natin, sweet chili sauce, and then ito naman ay mayonnaise. So ayan guys, pwedeng pang merienda, pang ulam guys, pwede din pang baon ng inyong mga chikiting. So maraming salamat sa inyong panonood. God bless!